Ito po yung pang bilo-bilo. Pang bilo-bilo. Ayan, nagawa ko na po yung pang bilo-bilo ko bukas para hindi na ako maaabalang masyado. So, ayan, nabilog-bilog na. Tamang-tama lang ito. Kasi ang bilis. Parang gusto nila araw-araw, gusto nila may bilo-bilo. Kagagawa ko lang kaya kahapon. Tapos gusto na naman daw nilang bilo-bilo bukas. Ayan. Kaya sige lang, masipag naman akong gumawa ng bilo-bilo. Ayan na. Sipag naman ako at mabilis magluto. Bilo-bilo at maha. Parang itlog ng ano, no?